Saan ba tayo pwedeng mag-monitor? Pwede tayong mag-monitor kahit saan na may seagrass. Dito sa may Barangay Gulod, Calatagan, Batangas, pwede tayo mag-monitor dahil sagana ang barangay na ito sa mga seagrasses.
Excited na ba kayo mag-monitor?
Ang pinakauna natin gagawin ay magta-transect line tayo. So, paano ba ito gagawin? Gamit ang tape measure na may habang 50 meters, ihilera ito. At ang pagkakahilera nito ay padiretso at mula sa shoreline hanggang sa pailalim ng dagat. Pagkatapos ng transect ay mag-uumpisa naman tayo mag-quadrat. Paano naman ito? Bibilangin natin kung ilan ang mga seagrasses na nakapaloob. Susuriin din natin kung ano-anong mga klaseng species ng mga isay ang nasa loob ng quadrant. Titignan din natin kung ano-ano ba ang mga hayop na nakikinabang sa mga seagrass. Gamit ang mga water probes, susuriin natin ang salinity, pH level, TDS at temperature ng ating tubig. Ito ay tatlong beses na gagawin simula sa una, gitna at dulo ng transect line. Dahil sa ating pagmamonitor, nakikita natin ang mga pinsala na nangyayari sa ating mga lusay o isay. At matutukoy natin kung ano ang mga dahilan nito. Nagiging batayan din ang pagsusuri ng mga isay para sa epektibong pagpaplano at pagkilos ng mga ahensya ng gobyerno at tayong mga komunidad.